Binyag daw ay para lang sa matatanda na marunong ng mananampalataya. Paratang ng ilang Protestante, hindi raw dapat binyagan ang mga sanggol kasi wala pa silang personal na pananampalataya. Sagot nating mga Romano Katoliko, itinuturo ng simbahan na ang binyag ay regalo ng grasya ng Diyos, hindi gantimpala sa kaalaman. Sa Gawa chapter sixteen verse fifteen at chapter sixteen verse thirty-three, bininyagan ang buong sambayanan, sambahayan sa tradisyon ng simbahan mula pa noong sinaunang panahon. Binibinyagan ang mga sanggol bilang pagsisimula ng kanilang buhay sa biyaya ng Diyos.